Sinundan ni Nadine ng tingin ang professor habang naglalakad sa kwarto, pero wala siyang naririnig sa mga sinasabi nito. Isang oras ang nakalipas. Humiga siya sa kama sa opisina ng doktor habang nararanasan ang pinaka-awkward at nakakahiyang bagay na pagdadaanan niya. Mula ngayong umaga, walang nakakita sa kanya doon. Namula ang pisngi niya sa naalala. Sinundo siya ni Nicholas bandang six thirty. Maaga ang klase niya at gusto nitong tiyakin na may sapat silang oras. Good morning, sabi ni Nicholas pagkabukas ng pinto. Masyado pang maaga at hindi pa ako nagkakape. Nagtaas ito ng kilay at sinabing, not a morning person. Sino? Dinala niya ako sa itim na sasakyan at binuksan ang pinto. Normally, kailangan nating pumunta sa doktor para sa screening. Pero inayos ko na ang lahat, sabi ni Nicholas at pinaandar ang sasakyan. Para saan nga ulit ito? Tanong ni Nadine habang nakatingin sa labas ng bintana. Napakaaga na hindi pa sumisikat ang araw. Sinusubukan nila ang ilang mga test upang matiyak na ang lahat ay nasa mabuting kalagayan. Bahagyang tumango si Nadine na tila kinakabahan. Hindi naman talaga kalayuan ang school niya sa opisina ng doktor. At pagdating nila ay isa lang ang buntis na babae doon. Napalunok si Nadine nang makita niya ito. Naisip niya kung paano magiging ganoon kalaki ang tiyan niya sa loob ng ilang buwan. I'm Nicholas Elliot, sabi ni Nicholas sa receptionist. May appointment ako ng seven A M Nicholas Elliot. Kahit na ang pangalan nito ay parang importante at pamilyar. Itong lalaking halos hindi ko kilala. Baliw ba ako para maniwala sa lahat ng sinasabi nito sa akin? Mukha itong desente. Pero gaano ba kadami ang alam ko? Tumingin ang receptionist sa kanyang computer bago sila pinaupo at pinaghintay. Ngunit hindi nagtagal. Dinala sila ng doktor palayo at ipinaliwanag kung ano ang mangyayari. At ang naiisip lang ni Nadine ay kung gaano siya nagpapasalamat na ang doktor ay isang babae. Pwede ba akong mag-isa? Tanong niya kay Nicholas. Hindi, sasama ako sa'yo. Hinawakan ni Nadine ang kamay nito, ngunit napahinto siya. Nanlilisik ang tingin ni Nicholas sa kanya. Sorry, bulong ni Nadine at binitawan ang kamay nito. Ah eh, ito ay hindi komportable para sa akin. Mangyaring huwag gawing mas nakakahiya.
Umiling si Nicholas. Gusto kitang makasama sa bawat hakbang. Alam ko, pero kahit ngayon lang sana, please. Tinitigan siya ni Nicholas bago tuluyang tumango. Sige. Salamat, sabi ni Nadine bago sumunod sa doktor sa kwarto. Doon, hindi mahalaga na ang doktor ay isang babae. Ito pa rin ang hindi pinakakomportable na karanasan na nararamdaman niya. Sa kabutihang palad, sinabi sa kanya ng doktor na siya ay ganap na malusog at kayang magbuntis. Sinubukan ni Nadine na ngumiti, ngunit gusto niya lang na talagang umalis doon. Iwan si Nicholas para i-schedule ang susunod niyang appointment sa susunod na linggo. Napakurap si Nadine ng ilang beses at napagtantong tapos na ang klase. Napabuntong hininga siya. Tumayo at inayos ang mga gamit niya. Huminto siya nang mag-vibrate ang telepono niya sa bulsa. Kamusta? Sagot niya habang papalabas ng silid. Nadine. Hi, Nicholas. Sagot niya na tila nalilito. Kailangan nating magkita bago mag-Monday para pirmahan ang kontrata. Ang kontrata. Tama. Isang papel na pipirmahan ni Nadine na pumapayag na ibigay ang sanggol kapag ito ay ipinanganak. Okay. Weekend ang pinaka-okay sa akin. Magkita tayo sa Sabado. Hindi. Mabilis na sabi ni Nadine. May problema ba? Medyo nainis si Nicholas. How about I meet you somewhere? Ayokong mag... Susunduin kita mamayang tanghali. Salamat. Alam ni Nadine na parang kalokohan ito dahil hindi na niya maitatago ang pagbubuntis niya. Pero ayaw niyang malaman ni Noah na ginagawa niya ito para sa pera. Nakakabaliw ang sitwasyong ito. Tumingala siya at nakita niya si Elizabeth na papalapit sa kanya at napabuntong hininga siya. May problema ba? Nakakunot noong tanong ni Elizabeth. Ginagawa ko na, Liz. Nanlumo ang mukha ni Elizabeth nang mapagtanto ang sinabi ni Nadine. Bakit nagbago ang isip mo? Dahil sa pera. Ang amount ng pera na handa niyang ibigay ay nakakaloka. At hindi ko iyon matatanggihan. Hindi ko alam kung pinadala siya ng Diyos para tulungan ako o anuman. Ang alam ko lang ay kailangan ng pamilya ko ang pera.
Sino siya? Anong trabaho niya? Hinawakan ni Elizabeth ang kamay ni Nadine at hinila sa gilid at umupo sila sa bench. Hindi ko alam kung anong trabaho o negosyo meron siya. Ang alam ko lang ay siya si Nicholas Elliot. Ano? Halos lumuwa ang mata ni Elizabeth. Bakit? Nicholas Elliot. Magkakaroon ka ng baby kay Nicholas Elliot? Oo. Anong meron? Umiling si Elizabeth. Hindi mo ba natatandaan ang sinabi ko sa'yo tungkol sa pamilya Elliot? Hindi. Bakit? Iniikot ni Elizabeth ang kanyang mga mata. Si Richard Elliot ay sikat na artista. Nasa pelikula pa nga siya na napanood namin nung isang araw. Patuloy ni Elizabeth na hindi man lang binigyan si Nadine ng pagkakataon na makasagot. He was married to Christina Elliot at meron silang apat na anak. Si Nick Elliot, Colleen Elliot, Derek at Nicholas. Ang kanyang ama ay isang artista. Oo, talagang hindi ako makapaniwala na hindi mo alam ang kinakaharap mo. Si Nicholas ang nagmamay-ari ng pinakasikat na bar sa bansa, Nadine. Ito ay tinatawag na Moonlight. Ilang beses na akong nakapunta doon. Ito ay isang magandang bar. No wonder milyonaryo siya. Hindi ako makapaniwala na gusto niyang magka-baby. Alam kong iniwan siya sa altar. Ilang taon na ang nakakaraan. Ano? Si Nicholas iniwan sa altar? Tumango si Elizabeth. Napakadramatic ng lahat. Kailangan pa niyang mawala hanggang sa tumigil na ang lahat sa pag-uusap tungkol dito. Ito ay nasa buong tabloid. Gulat na tinitigan ni Nadine ang kaibigan. Sa ilang segundo, naikwento na ni Elizabeth sa kanya ang buong buhay ni Nicholas, na ang alam lang niya ay ang buong pangalan nito. Nakakatakot sigurong maiwan sa altar, lalo na't hindi tumitigil ang mga tao sa pag-uusap tungkol dito. Hindi makapaniwala si Nadine na hindi niya ito nakilala ng husto. At muli, hindi talaga siya nito binigyan ng chance. Which is not fair at all. Higit sa lahat, ayaw niya ang idea ng pagdadala ng sanggol sa isang celebrity. Ayaw niyang masundan ng mga kamera. Ayaw niyang pag-usapan siya ng mga tao. Kailangan nilang mag-usap ni Nicholas bago siya mabuntis. Hot ba siya tulad ng hitsura niya sa mga magazine? Tanong ni Elizabeth. Iniikot ni Nadine ang kanyang mga mata. Hindi ko alam kung anong hitsura niya sa mga magazine. Ngunit talagang siya ay kaakit-akit.
Well, magkakaroon ka ng magandang baby. Sigurado iyon. Okay lang sa'yo na ituloy ko na ang surrogate ngayon dahil lang sa si Nicholas Elliot siya. Nagkibit balikat si Elizabeth. At least alam mo na hindi siya manloloko or something. I don't think he's stupid enough to lie to you, knowing you can make him look bad. Ilang taon na siya? Kumunot ang noo ni Elizabeth. Hindi ko alam. I-google natin siya at alamin. Kinuha ni Elizabeth ang laptop at itinype ang pangalan nito sa search bar. Ang profile nito ang lumabas sa screen. Dalawamput walo. Sabi ni Elizabeth nang i-click niya ang tab sa imahe. Maraming picture ang lumabas. Karamihan sa mga ito ay nakasuot ng suit. Mahalaga ito. Isang tanyag na tao, isang influencer, at isang milyonaryo. Hindi ako makapaniwala na wala akong alam tungkol dito. Magsisimula na kaming sumubok sa Lunes. Parang gustong maiyak at matawa ni Nadine ng sabay. Ang ibig kong sabihin, kung hindi siya ito. Itinuro ni Elizabeth ang screen ng computer. Hindi siya magkakaroon ng pera para bayaran gaano man kalaki ang ibabayad niya sa'yo. May punto si Elizabeth. Sa huli, hindi mahalaga kung gaano ito karaming pera. Hindi lang siya natutuwa sa ideya ng mga taong nakakaalam na buntis siya sa anak nito pagdating ng panahon. Kinakabahan si Nadine sa isiping iyon, lalo na't ayaw niyang malaman ng pamilya niya ang ginagawa niya. Posible bang ipagbuntis ko ang anak ni Nicholas at ilihim ito sa lahat? Sa press, sa mga kaklase niya, kahit sa sarili niyang pamilya. Ang susunod na linggo ay nagdadala ng mas masamang balita. Tumawag ang kanyang ina upang sabihin sa kanya na ang kanyang ama ay nangangailangan ng operasyon at nagsimulang umiyak nang ipaliwanag na hindi nila ito kayang bayaran. Sa isang iglap, nawala ang natitirang pagdududa ni Nadine tungkol sa pagiging surrogate. Sinabi niya sa kanyang ina na huwag na mag-alala. Ipinangako niyang padadalhan niya ito ng pera sa susunod na linggo. Napakasarap sa pakiramdam na sa wakas ay matutulungan na niya ang kanyang pamilya. Palagi ka yatang nasa bahay ngayon, sabi ni Noah habang kumakain noong Sabado ng umaga.
Nagbitiw ka ba sa trabaho mo o ano? Nagkibit balikat si Nadine. Oo, nagsimulang tumagal ng labis ang aking oras. May natitira pa naman akong pera para sa mga bayarin. Kaya huwag kang mag-alala. Hindi naman. Ang sarap lang makasama ng aking roommate. Sabi ni Noah sabay kindat kay Nadine. Napatayo si Nadine nang mag-vibrate ang telepono niya at kinuha ang bag niya sa counter. Lalabas muna ako. Magkita tayo mamaya. Pagkalabas ni Nadine, ay tiningnan niyang mabuti ang parking lot at hinanap niya ang sasakyan ni Nicholas. Nagulat siya nang lumabas ito mula sa isang luxury car. Nakasuot ito ng dark blue na suit na may puting botones sa panloob at itim na sapatos. Paano ito iniwan ng isang babae sa altar? Good morning. Sumakay ito sa driver's seat at kinuha ang telepono sa dashboard nang tumunog ito. Nahagip ng mga mata ni Nadine ang mamahaling silver na relo sa pulso nito. Pagtingin ni Nadine sa labas ng bintana, tumakbo ang isip niya tungkol sa pamumuhay ni Nicholas. Ang mga sikretong itinatago nito. Buong linggo, binalak niyang kumprontahin ito para i-demand na malaman kung bakit hindi nito sinabi sa kanya kung sino ito. Pero ngayong kasama na niya ito, parang hindi na niya kaya. Masyado itong nakaka-intimidate. Ang biyahe papunta sa lugar ay tahimik. Hindi komportable. Hindi alam ni Nadine kung palagi itong hindi apektado. Pero parang wala naman itong pakialam. Kumain ka na ba? Tanong nito habang naglalakad sila sa kondo nito. Oo, kumain na ako. Sabi ni Nadine at umupo sa kusina. Kumuha si Nicholas ng isang baso ng alak at umupo sa harap niya at ipinatong ang isang envelope sa mesa. Dahan-dahang napalunok si Nadine. Alam niyang ito na ang pagkakataon. Ngayon lang siya makakapagtanong kung sino ito. Kung maghihintay pa siya, huli na ang lahat. Ah, kailan mo planong sabihin sa akin na ikaw ay mula sa isang kilalang pamilya? Oo naman. Ito ang pinaka nakakatakot na lalaking nakaharap niya. Pero hindi iyon nakapigil sa kanya na ipakita dito ang inis niya ngayon. Napatingin si Nicholas kay Nadine.
Hindi ko karaniwang sinasabi sa mga tao kung sino ako. Dahil kilala na nila ako. Hindi kita kilala. Alam ko, sabi ni Nicholas. Naisip ko na hindi magtatagal at malalaman mo rin ito. Iniikot ni Nadine ang kanyang mga mata. Hindi ito biro, Nicholas. Hindi ako interesadong sundan o kunan ng mga larawan. Ayokong malaman ng mga tao kung ano ang ginagawa ko para sa'yo. Bakit ka nahihiya? Bumaba ang tingin ni Nadine sa kanyang kandungan. Ayokong malaman ng mga magulang ko ang tungkol dito. Mahina niyang sabi bago tumingin kay Nicholas. At ayokong mag-alala tungkol sa mga reporter para ipamalita ako sa lahat. Ilang beses na tumango si Nicholas. Ayoko rin yan. Trust me. I'm going to try this under the table, Nadine. Pero wala akong maipapangako. Ngunit ang tanging paraan upang makatiyak na ito ay manatiling lihim ay kung hindi kita makikita at hindi ko gusto iyon. Gusto kong makasama ka sa bawat hakbang ng paraan. Nagulat si Nadine sa mga salita nito. Karamihan kasi ng sinasabi nito ay totoo. Nagulat siya kung gaano ito kaseryoso tungkol dito. Talagang gusto nito ng isang sanggol at gusto nitong gawin ito ng tama. Iyon ay isang bagay na hinahangaan niya kahit papaano. Makinig ka. Pinutol nito ang iniisip niya. Alam kong hindi mo napagtanto kung sino ako. At sinamantala ko iyon. Naisip ko lang kung sasabihin ko sa iyo. Hindi mo gugustuhin gawin ito. Ako ay humihingi ng paumanhin. Hindi nakakagulat na handa itong magbayad ng malaking halaga. Ayos lang, sabi ni Nadine pagkaraan ng ilang sandali. Kaya lang, magulo na. Ayokong humarap sa mga kamera at magazine. Hindi ko hahayaan na hawakan ka ng kahit sino sa kanila, Nadine. Ngunit imposible para sa akin na pigilan silang kumuha ng litrato at magsimula ng mga chismis. Sana maintindihan mo yon. Naiintindihan ko. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga para sa akin na makakuha ng isang tulad mo. Malinis, walang madilim na lihim.
Tumango si Nadine. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Ang lahat ng ito ay may katuturan. At kinasusuklaman niya ito. May bahagi sa kanya na umaasa na si Nicholas ay hindi magkakaroon ng mga dahilan o anumang bagay. Isang bagay na masama na magpapahintulot sa kanya na umatras sa deal nang walang kasalanan. Ngunit kailangan niya itong isipin at harapin pagdating ng panahon. So, asan ang kontrata? Idinausdos ni Nicholas ang envelope sa ibabaw ng mesa. Pwede mong basahin kung gusto mo. Hindi na, salamat. College girl ka naman. Oo, that's why. Napakarami kong binabasa. Dumapo ang mga mata niya sa mata ni Nicholas. Tsaka may tiwala ako sa'yo. Halos hindi mo ako kilala. Pero pinagkakatiwalaan mo ko. Tanong nito. I don't think you're stupid enough para sirain ako. Pinigilan ni Nicholas ang mas matalino ka sa inaakala ko, Miss Vasquez. Ngumiti si Nadine. Pagkatapos ay kinuha niya ang panulat at pinirmahan ang kontrata habang inilalagay niya ang panulat. Sinalubong ng kanyang mga mata ang nakakaakit nitong mga mata. There's no turning back now.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.